Oo, eh, kay mabukas ang bana ko, mangihi siya mo mga...
Malungkot ang pagpasok ng taong twenty thirteen para sa pamilya Dedel.
Pagbukas niya, ara daw, ara na sila sa pertahan namin.
Isang araw kasi bagong-bagong taon, nilooban ang kanilang bahay. Madaling araw nang lumabas daw ng kwarto ang kanilang padre de pamilya.
Gamay man ang kwarta namon, ang gamay man ang kwarta namon, ang mga gamit dito. Ari di ang bana ko, ari di ang bana ko, ari na di sila.
Nagulantang na lang ito nang tutukan siya ng baril ng tatlong kalalakihan.
Oh. Amo na niyang tiil, oh, para nga hindi. Pagbukas niya sa pertahan, ara na sila, nagataya na sang pusil. Sige niya, ma may kwaon lang kami di. Singkuti wala man kami ng kwarta nung. Siling ko. Ya, pila kwarta mo da. Do niya, inquiry nung, oh. Ginukuha niyang bag ko. Sige, natago na lang sa iyang bag ko. Tapos, uh, gataya siya. Nakal.
Tinangay ng mga sospek halos lahat ng mahalagang gamit na nakita nila.
Computer, laptop. Dell nga laptop.
Pati pagkain, hindi nakaligtas. Aabot sa halos tatlong daang libong piso ang halaga na nakuha ng mga sospek. Napag-alamang sa likod ng bahay dumaan ang mga sospek matapos sirain ang doorknob ng pinto.
Actually, may suspect naman sila sa mga naghimo. Kaya ang duha to nakabonet, ang isa kuno nakatabon, may tabon nga bayo pero nahukas, kag nakilalaan kuno sang asawa.
Patuloy na pinaghahanap ng mga pulis ang mga sospek sa pagnanakaw.
May granada siya nga bitbit.